Kaninong kotse ba to? Bakit nakaharang dito? Simon, ano to?
Ikaw?
Samantha?
Ikaw yung may-ari ng kotseng yan? Ikaw yung tumutulong sa amin? Miss? I don't understand.
The nerve! Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Pagkatapos mong patayin yung anak ni Georgina, dadamayan mo siya? Grief faker. Such a wolf in sheep's clothing.
Kung itrato mo kami ng nanay ko, ganun-ganun na lang, pero ikaw? Ikaw ang tumutulong sa amin.
Simon,
Ma'am.
how can you be so careless? Ngayon, nalaman ni Samantha ang kotse ng Sir Boris mo.
Ma'am Barbara, pasensya na po.
Pasensya, puro ka pasensya. Sige, iwan mo muna kami. I'm sorry. Front ko lang yon para hindi magduda si Aurora. Kung nasaktan man kita, kung nasaktan ko ang nanay mo, my apologies. But I wanted it to look authentic.
But she's your best friend.
That's what I thought. But I was wrong. Samantha, listen to me. Aurora is evil. Siya ang dahilan kung bakit namatay ang asawa ko.
Bakit hindi mo siya dinemanda?
Because I had no evidence against her. Pero yung kaso ng papa mo, pwede kitang matulungan para makahanap ka pa ng ebidensya.
Anong kapalit?
Justice for the deaths of our loved ones. Kapag nakulong si Aurora dahil sa pagpatay sa tatay mo, para na rin nabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng asawa ko.
Yung huling clue na binigay mo sa akin, gaano ka kasigurado na may anak nga silang dalawa?
Well, 30 years ago, nawala dito sa Pilipinas si Aurora ng isang taon. Ang kwento niya, nagpunta daw siya sa Europe.
1994?
Eh, hindi. Hindi sila magkasama. Sigurado ako kasama namin si Papa nun.
Sam, nung taon na yon, nagkikita sila ni Orly.
Matagal na sila magkarelasyon.
Yes. At sa tingin ko, nagkaanak sila.
What?
Katulad ng sinabi ko kanina, si Oro went to Europe for a year. Si Oro, I'm sorry. That's how I call her. She's Oro and I'm Barry. But anyway, as I was saying, she went to Europe for a year. At pagbalik niya dito, tumaba siya. So I had the feeling na nanganak siya doon.
Oh my God. Oh my God.
And I have an idea kung sino ang naging anak nila ni Orly. Pero hanggang ngayon, dinedenay pa rin sa akin ni Aurora na nagkaanak sila.
Kung nagkaanak nga sila, paano to may kinalaman sa pagkamatay ng papa ko?
Hindi ko alam. I really don't know. Pwedeng may kinalaman, pwedeng wala. I don't know. That's why I wanted you to investigate para makakuha ka pa ng mga ebidensya.
So sino? Sino ang pinaghihinalaan mo na anak ni Mama Aurora at ng papa ko?
Well, you have to look for a certain birth certificate.